So ay mga kamotorista, dito tayo ngayon sa Rusi, ayan, sa left side natin. So ikakabit na natin yung nut sa gulong natin. So sana nandiyan yung mekaniko, makahiram tayo ng tools. Sana nandiyan yung mekaniko. Miss, nandiyan yung mekaniko ninyo? Yung mekaniko ninyo nandyan? Nabili? Ah, sige, hintayin ko na lang. Sige po, thank you po. So papakabit na natin ito mga kamotorista. So ayan. So sana swak na swak. So sinukat ko naman, swak na swak. So 9 pesos lang ito mga kamotorista. So marami doon sa, so along the highway Landayan. So marami ito, 9 pesos lang. Sa Shopee 100 plus to eh, nakita ko. And di pa sure doon yung sukat kasi mahirap pag hindi nasukat ng personal. So kakabit natin. So ay mga kamotorista, ikakabit na natin. Nanghiram tayo ng impact wrench dito sa Rusi. Ayan, sa Rusi. Kakabit na natin dito. So nanghiram nila ako ng impact wrench. Ako nila makakabit kasi wala yung mekaniko nila. Sana sakto. Ayan. Sakto. Sakto. Buti naman. Ayan, kinakabit natin mga kamotorista. So ano lang ako na mag-impact wrench kasi wala yung baka magkamali pa ako. Baka magkamali pa. So ako magkakabit kasi. Wala lang ikot. Tama, tama ba ikot? Ha? Ito kakabit ko. Nangyari mo impact wrench. Ang hirap pala maghahanap nito.
Oh, mahirap talaga yan.
Doon pa ako nakahanap sa Landayan.
Buti nakakita ka.
Oo, hardware.
I-center stand mo para ay, hindi pala maluwag yan. Tulak lang. 125, 110.
So yung mga kamotorista, nailagay na natin. Ito na siya. So may lock na ulit. Hindi na nakakatakot bumangking. So goods na.